Ganda pa naman ng ano. Iniwalay na ng anak ko para hindi niya madaganan. Alam nga naman bantayan namin siya magdamag.
Okay na, yan na nga.
Opo. one twenty-one, sir. Salamat. Ay.
Dala ng ano.
Oh, shoutout ka muna.
Shout out.
Dito ako ngayon mga boss sa ano sa ano B H B H R. Dito sa kay Moto Mikes. Nagpagawa tayo motor kasi kumakadyot yung motor eh, walang hatak.
Papakadyutin natin lalo.
Ayan, ayan na. Tinitimpla.
Dati ay ano lang, kunti lang yung kadyot. Ngayon, mas lalakas ko.
Ngayon, mas malakas. <laughs>
<laughs>
Tapos pagbukas ng ano, tulo yung tubig eh.
Tubig yung lumabas.
Hmm. Nagulat nga ako. Sabi ko, saan lumusot yun? Tapos to, basang-basa rin, oh. Yung banda dito.
Dito yun.
Ah, sa taas, gumapang. Siguro yung mag-, malakas yung ulan, no?
Mm.
Kasi ano lang to eh, nasa labas lang eh. Kumbaga, nababasa lang siya, walang takip eh. Baka dun, no?
Dun yun. Yung galing dito.
Yan na. Malalaman na. Paano aayawan yung grasya?
Ah.
Shout out, Paps.
Shout out, idol. <laughs> Mga taga-bagbag.
Ay, bagbag ka lang.
Oo, oh, bagbag lang ako. Picture ako, idol.
Yun, no? Moto Mikes.
Ito, Mike.
<laughs> Babiyahe ka ngayon? Ay, motor mo?
Oo, oh, lalamove din.
Bago pa.
Ikaw yung ano ko eh, inspiration ko eh.
Oo. Wala pang bag.
Wala pa eh, ipon pa ako.
Ah, ano ka pa lang? Bago lang.
Bago pa lang.
Ah, biyahe pa nga lang ako eh. Kumakadyot kasi yung motor ko eh. Kaya pinano ko kay Mike, baka makabuntis. <laughs> Nakalabas ko lang, hindi pa nga ako nakabiyahe.
Sinubukan ko yung short ride, short ride eh. Mga short ride,
Lalamove din siya.
Oh. Ay no, ganda na nga ng motor oh.
short ride.
Tingnan mo, panglalamove.
Ay, yung P C X.
Oh, one sixty.
Yan.
Oh. Ingat, ingat ha.
Talagang malalamove yan.
Ay, sticker, Paps mo. Meron ka ng sticker eh. Lala pala ako ni Idol. Lakas na.
Yan lang. Go. Ano lang.
Biyahe na ako.
Sige. <laughs> Nesting. Walang hatak eh. Walang hatak.
Ano ba, bago?
<laughs> Wala pang pampalit.
Kala ko magpa-four weeks ka na.
Wala pa. May iba pang ano, may iba pang plano. Wala, kumuha na ata ng booking si Mike ah. Ganda ng hatak. Hindi na kumakadyot. So, yun. Okay na mga boss. What's up? What's up? So, panibagong vlog, panibagong biyahe na naman tayo kay lalamove. So, goods na. Ganda na ng hatak oh. Dito ako nagpagawa kay Moto Mike sa Tadansora B H R. Malapit sa Yamaha. So, tanghali na <laughs> mga boss. Tanghali na, oras eleven, ano na, ano, ay one forty-four na ng ano, ng hapon. <laughs> Ngayon pa lang tayo magsisimulang bumiyahe kasi ah, ano oras na ako lumabas, tapos pinagawa ko muna kay Mike to, dumiretso ako kay Mike. Ngayon, meron na akong first booking mga boss, papuntang ano, Mandaluyong, Tandang Sora, Mandaluyong. So, habang papunta tayo ron sa ano, sa pipikapan natin, eh tumitingin na tayo sa app para pag may pumasok na booking na pwede natin isabay sa Mandaluyong. Pwede natin isabay dyan, San Juan, Mandaluyong, or Makati. Pwedeng Pasay kung alanganin na talaga na wala pa rin tayo makuha. Tapos pooling, wala pa tayong nakikita mga boss, walang lumalabas. So nakakapanibago yung ano ngayon, yung uh, pair ngayon. Mababa siya, mababa. Sir, pick up seventeen. Yeah. Okay na. Salamat. Okay na mga boss. Item pick up tayo. Isang box, tsaka itong naka-plastic. Thank you, Chip. Tapos may nakuha na ako na booking na kasabay natin mga boss. Papunta Makati naman. Sana maliit lang kasi puno tayo. <laughs> Bahala na, diskarte na lang. May mga panali naman tayo rito eh. Pwede natin itali sa labas.
Hello.
Dadalhin po sa Makati yan ha.
Apo.
Picturean ko lang, padala ko sa may-ari ah. Tapos, ah, kano to? Bigay ko na lang one forty ha.
Sige ma'am, sige.
O, sobrahan ko na lang. Ah, ay, ano pa lang GCash mo? Wait lang kuya, kuya, wait lang ah.
Sabihin ko na ma'am.
Ito na.
Apo, yan.
Okay, thank you.
Thank you po.
Wait lang kuya, huwag ka muna umalis.
Ay.
Thank you.
Sige po. Salamat. Okay na mga boss, papi! Let's go! Makuha natin yung kasabay dito lang sa may Tandang Sora. Papunta Makati, ayan, one thirty-six. Parehong ano to, regular. So, mababa yung ano ngayon. Mababa yung booking. Walang high demand. Tapos na kasi ang bagyo at holiday. So, balik to normal. Walang lumalabas na pooling, mga boss. Siguro naawa na rin yung mga customer sa mga rider kasi nga, kasi pag ipo-pooling pa, sobrang mura na lang talaga. Pero, pwedeng sabayan. So, wala eh. Wala pa tayo mga, tsaka puno na yung bag ko. Hindi ko na masabayan ng pooling to. Goods na to. Bali, ginilid ko na lang yung isang box kanina. Pinaganon ko na lang siya, pinagilid para yung item natin na pinick up ngayon magkakasya. So, diskarte na lang talaga. Pero kung malaki yung item, pwede nating itali yun, yung box na yun, kasi magaan lang yun, mga chichirya. May pang tali naman tayo rito, tape eh. May tape, may cargo, kompleto tayo sa ano, sa gamit. So, tara. Booking natin. Ah, Tandang Sora, Mandaluyong, Tandang Sora, Makati. one twenty-one at one thirty-six. Yung one thirty-six, ginawa na yan na one forty GCash payment. So, tara. Go!
Nagpapadede sa anak niya. Natatawa kami.
Darwin, sir.
Oo.
Ngayon, ganyan na naman siya. Ayaw niyang dinaganan talaga. Tapos, matilay, pinilit niya kung lumabas dito, yun. Sabi ko, ang gaganda pa naman ng ano. Iniwalay na nung anak ko para hindi niya madaganan.
Sige po.
Alam nga naman, bantayan namin siya magdamag, di ba?
Okay na, yan na lahat.
Opo. one twenty-one, sir. Salamat. Ay.
Ito na lang ano ko sa'yo, sir.
Ay, thank you, sir, ah. Kayo po. Bigay ko sa anak ko.
Ha?
Okay na mga boss. Deliver na yung Mandaluyong natin. Tapos binigyan pa tayo ng mga parang ano ba yun? Chocolate or Basta mga candy, mga chocolate, pang ano siguro yun. Yung trick or treat. Happy holiday! <laughs> Siguro yun, nakolekta yun ni ano, na <laughs> ni sir. So, bigay ko na lang yun sa anak ko. Tutuwa yun. Pop na tayo sa Makati. six point eight kilometers mga boss. Next drop off. Oh, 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 oh. Let's go! Sir, security Ponte daw po, Tower one. Kaya na. Okay na mga boss, drop na. Drop na tayong booking ulit. Merenda muna tayo, tinapay. Pupuntang Project six kay Jonathan.
Oo. Gano'n pa.
Hindi mo na dineliver, Pap.
Sa boss ko yun eh. Saka, ang area ko kasi south.
Ah. Ah, papa, ano ka, paiba yung ano mo.
Area ko south. Eh, panorte na eh.
Dito mo na, babayaran mo na?
<laughs> Oo.
one twenty-two.
Okay na yun.
Okay na. Thank you, thank you.
Picture na lang idol ah, kahit yung ano, ah, sa gate, kahit gate lang.
Receiver. Okay, sige. Thank you. Tip tayo na three pesos. Makati to ano yun? To Project six. Makati Project six, one twenty-two. Binigay one twenty-five. Tapos sabayan natin. Update, update na lang mga boss. Medyo may katumalan ngayong Monday. Kahit mababa. Kahit walang high demand, mabilis mawala ang booking. So, update na lang, update. Let's go. Kamusta ang booking? Booking, booking.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no.
Tao na po. Pick up, madam.
Sige, pakipatay na po yung kausap.
Ay.
Hindi daw, pauna daw, sir.
Po. Ah, sige po.
Pauna daw.
Okay na. Okay na mga boss. Item pick up. Ito lang yung item natin na pinick up. Maliit lang. Bali ano ito mga boss, papunta ng Valenzuela City. Ayun o. Makati Valenzuela. Tapos may plus fifty siya. one thirty-nine pesos. So let's go. Yung Valenzuela na to mga boss, yung ano lang to, malapit lang to sa may Mindanao Extension. Papuntang S L E X ba yun? So, parehong regular to mga boss. Booking natin, Makati Project six, Makati Valenzuela. May plus fifty yung isa. Nakachamba rin ng, uh, <laughs> ng maganda-gandang pamasahe. So, unahin natin yung Project six. Ang oras na ay three forty-three ng hapon. Medyo sumasama ang aking tiyan. Sumasama. <laughs> So, tara. Deliver na muna natin to. Let's go! Woo!
Hello. Jonathan Velasco.
Oo. Bayad na ba yun, kuya?
May ba? Ay, bayad na po. Thank you. Okay na. Peer. Drop off na tayo mga boss. five point five kilometers papuntang Valenzuela. Let's go.
Take the next right onto
one eighty-nine. Pyesa yan kuya. one eighty-nine. eleven pesos. Picturean ko lang kuya. Thank you boss. Okay na mga boss, drop na. Woo! Alas singko na, alas singko. five oh one. Ang sama ng tiyan ko mga boss. Kanina ko pa to tinitiis eh. Kumukulo. Baka mamaya biglang, alam nyo na, magka, <laughs> magka-problema. Mamaya nasa malayo tayo eh, mahirap. Kahit sabihin natin na may gasolinan. So, uwi muna ako mga boss. Uwi muna ako, uwi. Sama yung ano ko, yung tiyan ko. So, yung pamasahe nun mga boss, may plus fifty yun ah. So, check nga natin kung nakamagkano na tayo dito. Ano, alas singko pa lang, so ilang oras lang tayo bumiyahe. four hundred fourteen, tapos yung ano, yung dagdag natin na tip, tapos yung fifty. four sixty-four. So, uwi muna ako mga boss, tapos balik biyahe na lang ako, tapos malapitan na lang kukunin kong booking. So tara, let's go! Samahan tiyan ko.